Good day, Pinoy Mommies! Again, I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga 10 clue kung addict na ba si baby sa cellphone. So, clue lang po dahil meron tayong proper assessment para masabi na dependent na si baby sa gadget. Actually, talagang itong scale na to para to sa mga adolescent, more than 12-year-old. Ang tawag dito sa scale na to is Proper Media Use Measure. Ginagamit po ito ng mga psychologist, mga psychiatrist para masabi na nagiging addict na ang isang bata sa cellphone. Pero sa mga research, pinag-aralan nila na kung pwede bang gamitin itong scale na to para masabi na ang mga 4 years old hanggang 12 years old ay addict na sa cellphone. Ang mga sumusunod na clue or yung mga sasabihin ko ay clue na si baby ay sumusobra na talaga sa paggamit ng cellphone. So, bago yan, kung gusto niyo po ng ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and please subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Disclaimer, hindi ito yung assessment, yung proper assessment na sinasabi ko. Kung hindi, ito lang po yung mga clue. So, check nyo na lang. Gumawa po tayo ng note kung si baby ay may mga clue na sumusobra na siya. Kaya kapag meron na, i-control po natin siya. Limitihan po natin si baby na mag-cellphone. So, para po ito sa mga 4 years old hanggang 11 years old. So, first clue, wala nang ibang hanap kundi ang cellphone. Kumbaga, mukhang bibig na niya ito. Paggising, pag-uwi sa school, pag natutuwa, bago matulog, yun na yung hinahanap niya. So, tignan ko din kung baka na-addict na pala yung aking isang anak na 4 years old din dahil minsan nag-i-sneak siya. Tinatakas niya yung cellphone ko. Kaya talagang kinokontrol ko din yung panganay kong anak. Yung dun sa una kong, yung dun sa pangalawa, wala po akong problem doon dahil hindi siya talaga nag-cellphone. Pag lang nakita niya, pero hindi niya hinahanap. Itong first old ko, tignan natin kung talagang papunta na siya dun sa pagiging dependent niya sa cellphone. So, let's see, number 2, hindi na naglalaro ng ibang laruan. So, wala na siyang interest sa ibang mga bagay, sa mga ibang activities kasi yung ginagawa na lang niya from morning hanggang bago siya matulog, cellphone. So, puti, hindi naman siya ganun kasi naglalaro pa siya ng mga ibang laruan niya, mga Lego, yan. Kasi pag binigyan mo siya ng ibang activity, ano naman, interesado pa rin naman siya. So, yung bang baby mo, kapag binilan mo na libro, kaya ng mga old toys niya, hindi na ba siya na-excite? Dahil na-excite na lang siya kapag ino-open niya yung cellphone mo. So, baka addict na si baby mo or baka dependent na siya sa cellphone. So, next clue is, Yan, hindi maganda yung tulog niya. Wala siyang afternoon nap. Tapos, yung tulog niya sa gabi, pag gising-gising or puyat siya dahil nga kaka-cellphone, tapos hindi pa mahaba yung tulog niya. Kulang siya talaga sa tulog. So, may kinalaman po ito sa pagiging dependent sa cellphone. Next na clue is nananaginip na nagsi-cellphone. Ito ha, grabe itong senyales sa to or clue. Next na clue is yung eye bags. Dahil nga wala ng tulog, tapos may eye strain, tapos laging nakatingin sa cellphone, lagi siya nag-i-scroll or nanonood. Ang nangyayari, pati yung mata, napapagod. So, nagkakaroon siya ng eye bags. And number 6, clue, paggising, cellphone agad ang nahawak niya, ang hinahanap niya. So, parang kamukha lang ito nung number 1 na ang bukang bibig niya ay cellphone. So, pareho lang po ng number 1 ito. Ito, number 7. Ito may ganitong may ganitong clue si Gib, yung anak ko. Sneaks out for phone. Yan, tinatakas niya yung cellphone. Kaya ako, pinapagalitan ko talaga siya. At talagang, ang ginagawa ko, hindi ko na pinapakita yung phone. Hindi na siya nakalapag dyan. Talaga nakatago na. Kung di talaga mapigilan. Pero dapat, hindi mo lang siya itago. Dapat, sinasabihan mo din siya na kailangan limitado lang. Para hindi na natin kailangan, or in the long run, hindi na natin kailangan itago. Para kahit nandyan lang siya, alam niya sa sarili niya na hindi siya pwedeng mag-cellphone. Na hindi yun toys para sa kanya. Tapos, ang ginagawa niya, dahil nga alam niyang bawal, nagpapaalam siya. Tapos, meron pa siyang palambing sa akin na natulog naman daw siya. <laughs> Minsan ganun siya. Pero yung babies na laging tumatakas, laging nagtatago, na nakikita mo, nasa sulok siya, naghahawak siya ng cellphone kasi alam niyang bawal. Yun. Clue yun na papunta na siya dun sa pagiging addict sa cellphone. Okay, next, the clue is nagsisinungaling na nagawa na ang mga activities dahil gusto na niyang mag-cellphone. Kunwari, nasa schoolwork na siya, grade 1, grade 2 na yan, di ba? Tatanungin mo kung meron nagawa na ba niya yung assignment, and then sabihin niya, oo, kasi gusto na pala niya mag-cellphone. Tapos, makikita mo dun sa notebook niya, hindi pa pala niya ginawa. Or may mga household chores siya, tapos kailangan meron siyang gawin, maghugas ng pinggan, o kaya mag-ayos ng bed. Pero nagsisinungaling siya, sasabihin niya oo kasi para matapos na. <laughs> Para tapos na yung usapan at makapag-cellphone na siya. Yun. Isang clue po yun na baka addict na si baby sa cellphone. Or hindi lang si baby kasi ito ay 4 years old hanggang 11 years old. Okay? So, Bakit ba natin ito pinag-uusapan? Masama ba ang pagiging dependent ng isang bata sa cellphone? Tayo, aminin na natin na may times na na-addict na tayo. Pero ito kasi mga bata, may epekto pa rin sa kanila to at sobrang-sobrang epekto sa kanila dahil sensitive pa yung kanilang brain, sensitive sa yung development nila, affected, the speech, the cognitive function affected, lalo na ang mga school-age children. Ano man kasi ang labis sa katawan ay may masamang epekto din sa ating kalusugan, lalo na sa mga bata. So, gaano ba kalabis ang labis? Siyempre, kapag talagang dependent ka na at may epekto na at yung epekto na yon ay nakakasama sa iyong kalusugan. Itong mga clue na to, habang maaga pa, putulin na natin, limitihan na natin. Mas maganda talagang stop muna ang screen time. Ang okay sa akin na screen time is TV, pero yung cellphone, dahil yung cellphone mas malapit sa mukha mo, yung radiation exposure, malaki yung chance na magkaroon ng radiation exposure, and then yung attention span mo dahil nga sa kaka-scroll, no, lumiliit. So yung learning capabilities ng isang bata, ng isang estudyante ay lumiliit din. So yun lamang. Kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like the video and again, subscribe. Thank you!